Ayan, magsampay muna tayo, mga lodi. Kasi baka mamayang hapon mag-uulan na naman. Hindi na naman matutuyo ang aking nilabhan, mga lods. Ayan, ang dami kong nilabhan kagabi. Ito, isasampay ko na po, mga lodi. Ayan. Sinasampay ko po yan dito sa labas para matuyo. Kasi mamayang tanghali po, tuyo na ito mamayang tanghali kapag ka umaraw. Matutuyo na po ito, mga lodi. Oh, ang dami kong nilabhan. Hindi na ako nagpa-laundry. Kasi laba naman. <laughs> Masubukan naman ang paglalaba, mga lodi. Yan. Marami naman akong sampayan dito, kaya nilabhan ko na lang po para maiba naman po, lods. Ang dami naming labhan dahil ang dami po namin, mga lods. Yan. Natatakpan nga lang ng ano, ng puno. Pero mamaya mainit na po yan, mga lods. Yan. Kaya nga igigitna-gitna ko po yung nilabhan ko para mamaya pag umaraw, matuyo na siya. Yan, mga lods. O, di ba po? Mabuti po maraming hanger. Kaya inahanger ko na lang po yung nilabhan ko, mga lodi. Yan. Kasi kung walang hanger, matagal ito matuyo, mga lods. Kaya hinahanger ko na lang po. Yan. Dito po yan sa labas ng bahay. Sa bakante po. Yan. Minsan, hindi ko maubos pagsampay dahil wala na pong hanger. Minsan naman po, sinasampay ko na rin kahit walang hanger, mga lodi. Yan. Ito, tinanggal ko po dito yung mga <coughs> dahon ng ano, ng lagundi. Kasi nakakaabala po dito sa pagsampay ko, mga lods. Kaya po, tinatanggal ko itong mga branches ng ano, branch ng ano, ng lagundi, mga lods. Yan. Para kapag sampay ako banda dito, mga lods. Yan. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel. Bye. Neng F Channel po, mga lodi. Pa-subscribe po. Thank you, thank you.